seventeen years old po yung anak nyo, tinanan po nitong vlogger.
Yes po, Sir Raffy.
Ito bang pagsama ni Antoinette kay Kim, sa pilitan ba ito o kusang sumama ang inyong anak?
Ah, nag-aaway na po kasi kami sa chat. Kukunin niya na raw po yung gamit niya. And then, di ko alam, nung August two, pumunta siya sa bahay, bigla niya kinuha yung mga gamit niya. Kasama niya si WHAMOS Cruz. Gusto ko po mabalik po yung anak ko talaga.
Paano ma'am kung ayaw na ng bata sa inyo?
Nandiyan naman po yung lola.
Meron tayo ditong kaso ng child abuse. Hindi po nagmamatter na walang sapilitan dito kapag hindi ka pa eighteen, the state and your parents will decide for you.
Antoinette, bumalik ka na para hindi makasuhan ng child abuse yung boyfriend mo.
Hindi po alam. Ganito po kasi yan. Ayoko talaga sabihin sa video na minomolestya po ako ng asawa niya.
Oo. Sandali lang.
Ilang years ko po kinimkim yun. Ilang years po ako sa trauma doon.
Stepfather mo o biological father mo?
Stepfather ko po.
Antoinette, susunduin ka dyan ng M S W D o D S W D para gagawan ka ng assessment. Kung totoo yung mga sumbong mo, then ako mismo magsasabi, huwag ka nang bumalik sa nanay mo bagkus pumunta ka sa isang kamag-anak. Nung isang araw, hindi natin nakausap si Kim WHAMOS.
Opo. Ngayon naman, Idol Raffy, makakausap na po natin si WHAMOS, pero ayaw niya daw pong magpa-video call dahil nga daw po baka masira ang kanyang image, Idol Raffy, at uh, gusto niya lang daw pong protektahan ang kanyang imahe. Okay, ayaw niya din daw pong masira ang kanyang pagkatao kasi baka mabash daw po siya.
Okay. Okay, fair enough. Sige, pagbigyan natin. Of course, sa ngalan po ng patas na pamamahayag, kailangan makunan po natin ng pahayag si Kim WHAMOS Cruz. Mister WHAMOS, sir.
Ay, hello po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Okay. Sir Kim, meron daw po kayong nais sabihin bilang depensa sa mga aligasyon against you?
Opo, opo. Bali, opo, bali, Sir Raffy, kaya nagpa-interview na din po ako kasi po nagigipit na din po kasi ako eh.
Opo.
Bali, nasisira po kasi yung pangalan ko na kahit na malinis naman po yung pangalan ko sa social media, sinisira po nila.
Sige po. Sige po.
Tapos nagpo-post-post po sila ng kung ano-ano sa amin. That time nga po na pagkatapos po ng K M J S namin, sinisira po nila yung pangalan ko sa social media na kinuha ko daw po si Antoinette, binahay ko daw po. Tsaka liliwanagin ko lang po, Sir Raffy, ah.
Yes, sir.
Unang-una po kasi, nagsabi po sila dito na tinanan ko daw po. Sir Raffy, alam naman po natin siguro ang salitang tanan.
Okay.
Ang tanan, Sir Raffy, is yung hindi po nagpapakita sa maraming tao.
Opo. Sir, yung tanan, sir, is sinama mo yung uh, babae, whether that minor de edad man o hindi, para kayo po ay uh, magkasama na sa isang bahay at kung saan man kayo pupunta.
So, di- Opo, Sir Raffy, ganito po, liliwa, lilinawin ko po yung lahat dito para po maging malinaw na po talaga lahat. Ganito po yon. Ah, nung, nung una po na, ano, na nanliligaw po ako kay, kay Antoinette, eh, sinabi ko po muna sa magulang niya na, Mami, pwede ko po ba ligawan si Antoinette? Ang sabi naman po nila sa akin, oo naman, pwede naman kasi unang-una sa lahat, hindi naman ako ang sasagot sa'yo.
Okay.
Anak ko pa rin ang may sariling desisyon kung magpapaligaw siya or hindi. So, ibig sabihin po, may basbas na po yun ng, ng magulang, yung panliligaw ko. Kaya naglakas loob na din po ako. Opo, alam ko po na seventeen years old siya. Kaya nga po nagpaalam.
Sir, let, let me cut you off.
So, kailan po yung sinasabi niyong nagpaalam kayo sa mother, Antoinette?
Actually po, actually po, yung mismong birthday po ni Mami noon, yung, birth, yung mismong birthday po ni Mami.
Anong araw po yung birthday ni Mami?
July nine po.
Saan po banda yon ang nangyari?
Sa may ano po, sa may Quezon City po. Magkakasama po kami sa kainan noon sa Samgyup, Sir Raffy.
Okay.
So, nagsabi po talaga ako na manliligaw po ako.
Nandun po si Antoinette, nandun ka at nandun si Mami.
Opo, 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 opo.
Okay.
Anton po. About naman po tayo sa ano, sa, kaya naglakas loob po talaga ako na manligaw. Tsaka pinakita ko naman po sa social media kung paano po ako nanligaw kay Antoinette. Wala naman pong sapilitan ng ganito, ganyan. At saka ang tinatawag naman po talaga nating ano, itanan is yung hindi po nagpapakita sa social media. Yung hindi po nagpapakita, binahay po talaga. Actually po, uh, Sir Raffy, hindi ko naman po, hindi ko po tinanan yon. Hindi po porkit uh, nakikita po kami araw-araw sa vlog, eh tanan na po yung tawag doon. At saka nakikita naman po nila yung mga vlog namin na tumutulong kami sa tao, masaya kami tumutulong sa tao.
Okay.
Siyempre alam ko naman po na masaya din naman po sila. Kaya lang po nagkataon lang po na bakit uh, bigla po akong kinasuhan na child abuse, wala naman po child abuse na ginawa ko. Saka lilinawin ko lang po, sir, ah, about po sa pagkuha po ng gamit.
Okay.
Bakit po tinulungan ko po si Antoinette kunin yung gamit? Kasi po, simula po nung nalaman ko nga po yung kinuwento niya sa akin, yung ginawa daw po sa kanya, uh, sinuportahan ko po yung desisyon niya na kunin po namin yung gamit noon. And then, na, pagkuha po namin ng gamit noon, umuwi po kami sa bahay, pinag-usapan po namin na kakausapin po namin si Daddy. At that time po noon, pinuntahan po namin si Daddy na dito na nga po tumira. Actually, Sir Raffy, nandito po ako sa kanila ngayon kay Daddy.
Okay, so ibig sabihin, sir, nagpaalam ka sa mother ni Antoinette at saka sa biological father ni Antoinette. Pareho silang pumayag.
Opo, opo, opo. Opo, at saka alam na po nila na ano na mag-boyfriend girlfriend na po kami noon, nag nagdadadada na po sila sa social media. At saka isa pa po, Sir Raffy, hindi ko daw po binibigay yung address. Bakit po? Kasi po, nagbabanta na po kasi sila sa akin na antayin nyo lang may mangyayari na hindi maganda.
Okay. Sandali lang, sir. May tanong lang ako sa iyo. Okay. Kung meron ka na palang basbas o ipinaalam mo na sa mami ni Antoinette na liligawan mo siya at sinagot ka na, eh bakit ngayon itong mami ni Antoinette nagrereklamo?
Opo, opo. Opo. Opo, opo. Nung ano po, bali nag-trigger po sila nung nakita po yung daddy ni Antoinette po dun sa K M J S na sumusuporta po sa amin. Yun po, dun po sila na-trigger.
Okay.
Kaya nabigla na lang po kami nagtaka, nagsampa na lang po ng kaso sa akin na child abuse. May child abuse po ba? Ang alam ko po kasi, Sir Raffy, ang child abuse po yung, yung pananakit po sa bata, sa pilitan yun.
Sorry sir, hindi ako abogado. Kaya nga doon sa kasong child abuse, uh, kinausap ko po si Attorney Garrett Tungo ng A C S Party List. Kasi sir, yung si Antoinette ay minor de edad, seventeen years old lamang, at kayo po'y nasa tamang edad na. Alam niyo ba na siya ay minor nung siya'y ligawan mo?
Opo, al- opo, alam ko po yun, Sir Raffy.
Ah, so ba't mo pa pinagpatuloy na ligawan siya?
Kaya nga po,
Ba't hindi ka na lang antay ng another year?
ano po, A- ano po, Sir Raffy, nagpaalam po ako ng maayos sa magulang niya. Ayun po, kaya nagkaroon po ako ng lakas ng loob kasi nagbasbas, nag, ah, nagkaroon po ng basbas.
Tawag mo ulit si Attorney Garrett pa- para clear. So nagpaalam ka noong July nine at sinabi nung mother ni Antoinette na si Mami Dali na, ah, paano pagkasabi niya?
Opo. Ano, si, opo. Si Antoinette po, ang sabi po ng mami ni Antoinette, wala nga daw pong problema sa kanila kasi ang nililigawan ko naman daw po is si Antoinette. Na kay Antoinette daw daw po yung desisyon.
Okay. Alright. Okay, matatandaan ko na sir, ang sinabi ni Attorney Garrett kahapon, oh, pinayagan ka na manligaw sa kanilang anak, pero binabawi na niya at may karapatan siyang bawiin na yung pagbibigay niya ng basbas sa inyo.
Opo. Opo. Opo, opo.
So, ibig sabihin, isauli mo na po si Antoinette.
Opo.
At dapat sa nanay, kasi nga po, si tatay at si nanay ay hindi po kasal.
Sa akin yun.
On the other hand, ako po mismo, hindi papayag. Ako na ha, magtataka kayo, ba't ka nakikialam dito, Raffy Tulfo? Hindi ako papayag na si Antoinette ay babalik kay Mami Dali hanggat hindi, may kondisyon, hanggat hindi na-assess ng mga taga D S W D sapagkat merong aligasyon, sinabi ni Antoinette sa atin noong isang araw na siya ay minumolestya maraming beses na ng kanyang stepfather nung maliit pa siya. So kung totoo yan, abay, bakit ko ibabalik sa kapahamakan itong bata?
Mm.
No, F-way. Okay? Now, lumilitaw sa aming ginagawang investigasyon, ito po ah, na aming reporter, mukhang nagsasabi ng totoo si Antoinette. Kasi pumunta yung reporter natin si Mau Peralta. Mau,
Yes po, Idol. Magandang hapon po.
okay, pinapunta kita dyan kahapon, hindi nakapunta yung mga taga D S W D at yung mga taga P N P, bakit?
Ah, yes po, Sir Raffy. Kahapon nagkataon po sa sobrang lakas po ng ulan sa Cavite. Ah, wala pong pasok ang D S W D pero nagpunta po tayo sa kinaroroonan ni Antoinette at kung saan nga po, dun po sa tahanan ng kanyang daddy. At naaktuhan po natin, talagang dun po siya nakatira sa tatay po niya.
Okay, pero bakit hindi pumunta yung mga taga M S W D o D S W D o P N P? Yun yung usapan, di ba? Para i-pull out muna itong bata at uh, gawa ng assessment at interview na rin tungkol sa kanyang aligasyon na siya ay minumolestya ng kanyang stepfather at lahat-lahat na. Ba't hindi nangyari?
Opo, sir. Ah, nagkataon po kahapon po ay signal number two po sa Cavite kaya po wala pong pasok lang ang City Hall, sir.
Okay.
Kaya tomorrow po nakaschedule po, ah, at nabigay ko na rin po lahat ng detalye nitong bata at yung nangyari po sa kanya.
Okay. Okay, sige. Nagbabalik ulit si Attorney Garrett Tungol ng A C I S Party List. Makinig po kayo ha, Sir Kim. Attorney Garrett, nasabi mo na ito kahapon pero gusto ko lang makasiguro.
Yes, sir, Raffy. Yes, sir. Yes, sir.
Baka yung mga iba hindi nakapakinig kahapon nung magsalita ka.
Yes. Tama. Mm-hmm.
Sabi ni uh, Kim, nagpaalam siya sa tatay ni Antoinette, maging sa nanay, pumayag, sige, ligawan mo yung anak ko.
Mm-hmm.
Total, yung anak ko naman ang magdadala niya, hindi naman kami, et cetera. And then, ngayon, nung makita ni Mami Dali yung kanyang biological father ni Antoinette, nagpapa-interview sa isang
Yes, sir.
Mm-hmm.
uh, show sa kabilang stasyon, abay, binabawi na at gusto ng sampa ng kasong child abuse.
Yes, sir. Mm-hmm. Yes, sir. Yes, sir.
Anong basa mo dito? May problema ba doon?
Meron, Sir Raffy, no? Ah, ganito po, liable po si Kim Whamos doon sa child abuse. Hindi po tulad ng sabi niya kanina na basta walang pananakit, walang pag-aabuso, walang sapilitan, walang child abuse. No, that is not right. Uh, under R A seventy-six ten, Section ten, nakasulat doon na any other person who commits any act na detrimental sa pagpapalaki ng bata is liable for the crime of child abuse. So, ano ibig sabihin nun? Hindi naman basta sa pagpapalaki ng bata. Ano yung mga situations na masama sa pagpapalaki ng bata? Well, number one, Sir Raffy, I think you would agree na iwawalay mo siya sa kanyang pamilya. At ang custodiya mo, yes, sir.
Iwawalay sa kanyang pamilya, okay.
At ilalagay mo siya sa kustodiya ng taong wala namang parental authority over her. Uh, in fact, I would doubt kung matutuloy pa ang kanyang pag-aaral, mga kanyang bagay na makatulong sa kanyang development.
Pero siya ngayon ay nasa kustodiya ng kanyang biological father.
Yes, sir.
Take note ha, si biological father at saka itong uh, si biological mother ay hindi kasal.
Yes, sir. Yun nga, uh, that's another thing I have an issue with, no? Kailangan natin kasing i-merge to with our family code. Under our family code naman po kasi nakasulat doon that the parental custody of the child who is in, no, or out of marriage belongs solely to the mother. So, as long as andyan at capable ng mother na kanya po parental authority, wala pong karapatan ng father na magdikta kung saan malalagay ang batang yan.
Mm.
Uh, some people would say that the law is too harsh, but again, the remedy there is marriage, di ba?
Okay.
Meron naman lang.
Okay.
So, paano pa rin?
Alright. Salamat.
Susceptible pa rin, Sir Raffy, to child.
Salamat, Attorney Garrett Tung ng A C I S Party List. Ayan, Sir Kim Whamos.
Yes po.
Okay, napaliwanag po ni Attorney Garrett yung kasong child abuse. Narinig niyo po yung kanyang papaliwanag.
Opo. Opo, narinig ko naman po yun. Kaya lang po, ang, hindi naman po siya sa akin nakatira. Saka, simula, opo, simula't una po, hindi po kami magkasama talaga sa iisang bahay. Nagsasama lang po kami. Pag magko-collab po kami, susunduin ko po siya dito kila Daddy. Pinapayagan naman po siya ni Daddy. Alam naman po ako ng maayos.
Pero sir, tinangay mo siya at nagsiping kayo at may nangyari sa inyo.
Hindi po, wala po, wala po. Magjowa din po kasi kami. Saka hindi po kami, ano, wala pong nangyari sa amin.
Okay, tawagan ulit si Attorney Garrett. Nandiyan pa ba si Attorney Garrett? Okay. Magjowa lang sila. Hindi, siyempre, pakinggan din natin yung side niya para maging fair tayo rito, para wala siya masabi na oh, yung kabila lang pinapakinggan mo, paano naman kami. Sige, so magjowa lang kayo. So ang nangyari, nagkikita lang kayo pag nagko-collab.
Opo. Opo, wala po nangyayari sa amin.
Wala nangyaring pagtatalik.
Wala po, wala po, wala po.
Hindi kayo nagsasama sa isang bubong, yung matutulog.
Kasi po, unang-una sa lahat. Hindi po.
Si Mami Dali.
Yes po. Yes po, Sir Raffy. Yes po. Good afternoon.
Okay. Sabi niya, hindi naman daw sila nagsasama sa isang bubong at si Antoinette daw ay nakatira sa daddy niya at sila ay nakikita lamang kapag nagko-collab.
Isa pong kasinungalingan niya, Sir Raffy. Actually po, talaga, si Antoinette Gale is naninirahan sa akin at sa mama ko. Kaming dalawa lang po ang lagi niyang inuuwiin at tinitirahan. Kaya lang po pumunta si Antoinette sa daddy niya, Dahil yung time na yon na hindi na kami okay, saka medyo nagagalit-galit na ako, doon na siya parang ginawa niyang way, takbuhan na lang po yun. Actually, hindi naman talaga siya sustento ng tatay niya yung si
Okay. Nung July nine, birthday niyo po ito, ano?
Yes? Opo, birthday ko po yan.
Okay. Kayo raw po ay um, nagkasalo-salo sa isang restaurant sa Quezon City.
Kainan, yes po. Yes po, sir.
At doon daw ipinaalam sa iyo ni uh, Whamos na liligaw yung anak niyo at pumayag ka raw.
Sir Raffy, kami nga ang ng, ng anak ko nagtanong, ako nga wala kasi talaga ako kalam-alam. Sabi ko kay Whamos noong time na yon, naliligaw ka ba sa anak ko? Sabi ko ganon. Hindi ko po alam na sila na po pala. Kasi may video sila na July six.
Okay, kaya nga ma'am, so nung malaman niyo po nung July nine na itong anak niyo
Nal- naliligaw pala po yun.
nanliligaw, ano pong reaksyon niyo nung malaman niyo nanliligaw nung July nine?
Sabi ko sa kanya that time, bata pa si Antoinette nga. Kasi syempre, seventeen pa lang si Antoinette eh. Actually, wala naman problema kung maligaw sa Raffy.
Ah, sina- so pum- pumalag po kayo.
Syempre, ano eh, di ba? Bata yan, nagliligawan.
Okay, okay.
Yun.
So, so ano, paano po eksakto pagkasabi niyo po nung nagpaalam siya sa inyo nung birthday niyo?
Hindi po siya nagpo-post ng gano'n na maliligaw siya. Ako nga po ang nagtanong kung sila na po ba, kung liligawan niya ba yung ano.
Hmm.
Kasi syempre nakakapag na po ako eh. Nakakapag-isip na kasi every June, nag, paano na sila?
Okay.
Nagko-collab, ganyan, umalis, nung nasa mama ko pa siya, ganyan. So, na ako na, ano na sila, mag,
Okay. Nahirapan si tayo sa signal ni ma'am. Pero may mga picture daw na nagkikiss sila. Attorney Garrett, ang sinasabi ngayon ni uh, Kim, eh, hindi naman kami nagsasama.
Sir, yes, sir.
Nagkikita lang kami pag nag-collab. Hindi kami natutulog paggabi, magkasama. Hindi pa kami nagkaroon ng pagtatalik. At sa tatay naman niya siya umuwi. Pero may mga picture na naghahalikan sila.
Okay, uh, that's not enough on its own, Sir Raffy, no, na naghahalikan sila. However, if I remember correct, may statement mismo yung Antoinette that they are cohabiting with each other. Uh, I don't think in question pa yun. Uh, baka siya ng fact na hindi na sila magkasama, hindi na sila nagkikita, nagkikita, nagko-collab. Pero uh, I need to make sure lang, Sir Raffy, no? Uh, yesterday kasi ang pagkakaalam ko, sinabi ni Antoinette sa atin, they are living together.
Well, yun ang sinasabi ni Mami Dali, pero ang sinasabi naman ni Whamos, oh, hindi kami nagsasama niyan, nakatira si Antoinette sa kanyang biological father, nagkikita lang kami pag nagkukulab, although mayroong mga kissing-kissing scene, picture, pero wala talagang litrato, makikita na sila ay magkatabi sa kama, natutulog o nakapatong, et cetera sa isa't isa.
Yes. Yes. Yes, sir. Okay, sir. Uh, when we get to the issue, it all boils down to one simple issue. No? What is the best interest of the child? In fact, sa lahat ng decisions ng Supreme Court, laging yun yung linchpin sa lahat ng cases of child abuse. Whether or not, kung ano yung nangyayari, is under the best interest of the child or for the best interest of the child.
Okay. So meron pa rin bang kaso rito si Kim Whamos ng child abuse?
I would say yes, sir, kung ma-prove natin yung cohabitation nila outside ng uh, family.
Cohabitation.
Re- yes.
Dapat it has to be proven, right?
Yes, sir. Na sila ay naninirahan sa isang bahay, nakahiwalay sa pamilya ni Antoinette.
Okay. So kumbaga sa ngayon, medyo may gray area tayo.
Then,
Parang dahil dinideny nitong isa at walang sapat na ebidensya na talagang sila ay nagko-cohabitate.
yes, sir. Pero, yes, sir. Pero as a matter of legal advice, no, and practicality, siguro would be best kapag ka si Antoinette would be returned to who has parental authority over her or yung mother niya.
Okay, ako mismo, Attorney Garrett, pumapalag dahil may aligasyon itong uh, si Antoinette na siya ay minumolestya ng kanyang stepfather na kinakasama ngayon ng kanyang mami.
Ah, then if there's that danger, Sir Raffy, then maghanap tayo ng somebody who has what we call substitute parental authority. Ah, yan po yung biological father, pwede po yung mother or grandfather. The best po kasi lagi is hindi po isang strangero.
Okay, kaya nga yan, yun nga, pinapapuntahan ko sa mga taga D S W D. Salamat, Attorney Garrett. Mau, nakausap mo si Antoinette kahapon at meron ka mga sinabi sila Odette.
Sir? Apo.
Sige, gusto ko manggagaling sa'yo. Ano yung mga na-find out mo sa pakipag-usap kay Antoinette? Ano mga napag-usapan nyo?
Ayun sir, ah, unang-una sir, nakwento nga nung bata yung nabanggit sa inyo na pagmumolesta po ng kanyang stepfather sa kanya. At sir, nabanggit din niya na yung family nila, ah, medyo hindi nga din po maganda yung naging background kasi sila po magkakapatid ay iba-iba po ang kanilang ama. So apat silang magkakapatid sa iba-ibang lalaki at yung may lima pa po silang kapatid doon nga po doon sa huling stepfather nila.
Ah, so siyam ang mga kapatid ni Antoinette. Okay.
Siyam po silang magkakapatid.
Siyam ang mga kapatid pero iba-iba ang tatay.
Yes po, Idol.
Ah, so lahat sila yung mga half-sister, half-brother, ganon.
Yes, sir. Opo.
Oh, okay.
Opo. And sir, mabanggit ko din yung isa pong stepbrother po niya na itong si Emmanuel ay na-interview po natin kahapon at nabanggit din niya po na nakita niya talaga. Kumbaga, na-witness niya yung pagmumolestya dun sa bata.
Okay. Kailan to? Ba't di siya nagsalita? Ba't di siya nagpunta sa mga otoridad? Ba't siya nanahimik?
Ah, sir, oo, sir, nabanggit din niya yan sa interview kasi syempre po yung mga kapatid niya, ah, yun din iniisip niya yung kapakanan ng mga bata, ayaw naman po niya na masira yung pamilya niya. Kaya po nabanggit niya na kaya siya umaalis ng bahay dahil po doon. Kesa masira niya yung pamilya, siya na po yung lumayo.
Okay, okay. Sige, naintindihan natin. Sandali lang, uh, Mawa. Mami uh, Dali, pasensya na mama, hindi ko muna ipababalik si uh, Antoinette dyan sa inyong bahay.
Opo. Okay po.
Uh, ipapa, ipapa-assess po muna natin, madam.
Okay po, Sir Raffy. Si, okay po, Sir Raffy. Okay naman po.
Although may kaso po talagang child abuse daw itong si Whamos.
Okay po, Sir Raffy.
Okay?
Opo, opo. Opo, Sir Raffy.
Makakasuhan natin to. Pero yung bata, ma'am, kailangan talaga ng assessment.
Opo, Sir Raffy.
Tingnan natin kung uh, totoo talagang sinasabi niya. Dahil kapag totoo, ma'am, eh kailangan masampahan ng kaso itong kinakasama niyo ngayon.
Opo, Sir Raffy.
Pagbayaran niya yon.
Opo.
Matanong ko lang, mama, sorry, pwede mo sagutin to, pwede hindi. Bakit, ma'am, iba-ibang mga tatay nitong mga anak niyo na siyam?
Opo. Sir Raffy, actually po talaga. Iba po talaga sila, apat sila.
Ma'am?
Apat po talaga sila, sir. Una, siyempre yung dalaga pa po ako. Single parent po nung araw, tatlo po yung ano ko, yung boyfriend ko nung araw. Tapos nagkaanak ako isa-isa. Kumbaga, sir, nung araw, siyempre di ko naman in-expect na hindi ako makakita ng totoong lalaki para sa akin.
Okay.
Diba? Ngayon nila ako nagkaroon ng parang, eto, pang-apat na, na, na lalaki sa buhay ko, yung nagkaroon na kami ng anim na anak. So lahat naman po yan, magkakasama nung araw kami sa isang bahay.
Okay. De, kaya ko natanong niya, ma'am, kasi akala ko baka yung mga previous relationship niyo, mga iba-ibang uh, boyfriend niyo, nananakit, abusado, at may ginagawang hindi maganda, kaya niyo iniiwan.
Lahat po yan, tinaguyan lang namin. Ay, hindi naman po. Ano po?
May merong ano, nananakit. Tapos ito pa yung may asawa na.
Okay. Okay.
Tapos yung, opo, niloko, may niloko po ako.
Nanloko. May asawa na pala tapos sasabihin sa inyo binata siya.
Opo.
Okay. Sige. Amaw.
Sir.
Alright. Gusto ko agad-agad to ha, yung D S W D at yung P N P.
Opo.
Okay, may pasok na ngayon, di ba? Kailangan talaga masundo na si Antoinette at interviewin siya doon sa tanggapan ng D S W D ng uh, Women's and Children's Desk para gawa ng assessment tungkol doon sa kanyang aligasyon na siya ay na-rape.
Yes po.
Yun, very particular ako dito sa sinasabi ni Antoinette kahapon. Uh, kailangan, let's find out, let's dig deeper doon sa kanyang aligasyon kung ano talagang totoo, okay?
Okay po, sir. Noted po.
And then doon sa kasong child abuse, then leave it up to D S W D at the Women's and Children's Desk. Kung may nakita silang kaso talagang child abuse, then so be it. Kailangan maisampa din laban kay Whamos.
Okay, sir.
Take note ha, Mau, yung pag-atake natin dito, palaging bear in mind yung kapakanan ni Antoinette ang nasa isip natin kasi siya yung minor de edad dito.
Yes po.
Okay? Okay, sige.
Noted, sir.
Thank you, Mau. Sandali, Mau, ha. Mister Whamos, okay, si Antoinette kailangan ma-assess to ng mga otoridad.
Hello po.
So, huwag ka muna makipag-usap sa kanya.
Opo.
Dadalhin namin siya sa mga otoridad para interviewin.
Opo, opo.
A, tungkol dun sa kanyang aligasyon. Mas ano ako, sensitive ako doon sa sinasabi ng uh, ni Antoinette na siya ay na molestya. And then B, yung aligasyon naman ng mami ni Antoinette na si Dali na meron ka kasong child abuse.
Opo.
Okay?
Paano po yun, Sir Raffy?
Pe-
Hindi naman po sa akin nakatira si Antoinette. Paano po akong kakasuhan ng child abuse po?
Well, narinig mo naman, depende na yan sa mga taga-imbestiga sa kaso mo. Nandiyan naman yung Women's and Children's Desk, nandiyan yung D S W D.
Opo.
So, Whamos, magandang hapon at maraming salamat.